Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko sa inyo ang isang spell na pagkagising mo ay mas iibigin ka ng taong ito, mas mamahalin ka niya, at mas magiging sweet siya sa iyo. Unang-una, kailangan mo ng puting papel. Dapat po yung papel na gagamitin natin walang kahit ano nakasulat, kahit ano, dapat po ay malinis na malinis yung papel natin. Sunod, kailangan rin po natin ng kulay puting kandila. Kahit hindi po tea candle na kagaya nito, kahit anong uri lamang po ng kandila na mayroon kayo. Yan po. Kailangan nyo po ng papel at ang gagawin po natin, kailangan po natin ng itim o di kaya naman ay kulay pulang ballpen. At ang gagawin lamang po natin ay isusulat lamang unang-una po, uh, maaaring sa cellphone nyo lamang po, titigan nyo yung litrato ng taong ito ng mga ilang minuto, no? Isingkin nyo yung itsura ng taong ito sa iyong isipan. Kapag nagawa mo na yon, ang gagawin mo naman ay isusulat mo naman yung pangalan niya ng apat na beses. Buo at totoong pangalan po dapat, hindi po ito gagana kung hindi buo at totoong pangalan ang gagamitin natin. Ngayon, sindihan nyo na yung kandila bago pa man tayo mag-umpisa o sa ating spell. Yan, kung makikita nyo po, sinulat na natin ang kanyang pangalan ng apat na beses. Ang gagawin naman natin ay ang yung pangalan po natin ay ipapatong po natin sa kanyang pangalan. Ito po ay sumisimbolo na tayo ay dominant at tayo ay masusunod, nasa taas niya po tayo. Magiging ganito po ang itsura niya.
Ngayon, kapag nagawa na po natin ito, ang sunod na gagawin natin ay itutupi natin ito, isa papunta sa atin at isa palayo sa atin. Ngayon, kapag natupi mo na kahit saan po tayo, ay magsusulat po tayo ng simbolo ng hangin. At sa gitna po ng uh, simbolo ng hangin ay isusulat po natin ang unang letra ng ating pangalan. Magiging ganito po ang itsura nito. Ngayon, ay susunugin po natin ito gamit yung kandilang puti na ginamit natin. Ngayon, di ba kanina ay tinitigan natin yung litrato ng taong ito? Ngayon, kakailanganin na natin ang impormasyong nakuha natin dito. Isipin mo ngayon yung itsura ng taong ito habang sinusunog mo ang ating ginawang spell at pinapaulit-ulit mo ang salitang ito o dasal na ito. Ikaw ay mapapasa akin sa ayaw mo man o sa hindi. Ikaw ay mapapasa akin at ang iyong puso ay mapapasa akin ng buo. Mas magiging malambing ka, mas magiging totoo ka, at mas mamahalin mo ako. Paulit-ulitin mo lamang iyon ng uh, labing isang beses at ang gagawin mo, kapag naubos na, uh, naabo na ang ating papel, kukolektahin mo yung abo at kung mayroong ilog sa inyo, dagat o lawa, maaari nyo yung ihagis doon. Ngunit kung wala naman, mas magandang pumunta po tayo sa medyo mataas na lugar at doon po natin isaboy ang abo. Ngayon, ito po, hayaan lamang po nating maubos at itapon na po natin. Pagkatapos po nun ay tapos na po ang ating spell. Sana po ay nakatulong sa inyo ang um, video na ito. Ito pong spell na ito ay napakadali lamang, ngunit napakarami po sa inyo ang gustong uh, matutunan ng spell na ito. Kaya naman po ay ginawa ko po ito. Sana po ay nakatulong ito.